Kay og ikaw mo palit dito, pagkuhaan sa gadud kay sila may abtik manguhag panit.
Kuha sa nukos oh. Abtik kita dili man ta abtik ani. Di ko ron ta kaon ani.
Calamares, kinilaw, sinugba.
Lami ni kuan calamares.
Na?
Nay daghan.
Calamares. Ah, man na dapat palit sa Malimono.
Unsa kilaw na?
Oo.
Sa bunyas ama ni bunyasan.
Ito mang lamas ni S M.
Gingin nimo ko
Bunyasan din na parte.
Masgad ni.
magkagingnan.
Ah, masgad ko.
Ah, sa Masgad.
Mm.
Gingnan nimo?
Ang kuan sa iya ko namo asa dito.
Siya sa kanan siguro?
Ha?
Nama sa S M dito.
Haman.
Na dito sa entrance.
Basta army dugay mo sugod, dugay mo sugod sa active pa.
Na daghan pa maywa.
<laughs> Kani kani pang mga mga malam na.
Moabot na.
<laughs>
Moabot na te paniud ko na gadyo.
Moro mo istorya balik-balik. Christmas party. Te, ato kita na mo, dili.
Oh, nagpicture-picture nag ano.
Uy, magulang Larry boy.
Sus, kamusta man ira magsuon?
Ah. Ora.
Kamusta kamusta man na nagsakita maka Facebook lugar nga nag, nag hospital magsakit man ka ka.
Oh lagi, dire. Oh, sakit na ko.
Nakita unsa kamusta man?
Okay na, still alive gyapon.
Oh, okay.
Basta pagbuot sa Ginoo.
Oo, ana gyud. Kaya bitaw kung kung sa masakit ani, gadan duyan.
Kuan gini, kuan mo ko tong tubig sa baga.
Unsa man ato? Gikuhaan ka? Ki ki tusukan
O kuan ko.
Ikaw mga
kay kuha.
Oo, tusok.
ba timpla ni mangod?
Ngano man unsa purpose ato dayon unsa nag ano dayon?
Kuan ko no, kining an ko sa inom.
Sa inom.
Inom tapos katong sa una ng mga trabaho na radyo ba ya?
Pupusan man dito.
Ah, oo.
Dire pasan pirit.
Pasan, oo, pasingot.
Nga pag-abot sa isto na, ano, complicated na nun.
Tapos karon tapos karon minus na ka mag-inom, wala na bawa bawalan ka na.
Bawalan sa ko, bawalan.
Ah, ay maayo, nakali ka na. Hindi pero kana hinay-hinay ra, hinay ra.
Siya pwede ni doktor, eh doktor, pwede pwede maka mag-inom.
Di na. Pero di na gatas.
Pero mas maayo di na lang.
Oo.
Kay dugay na mga daiga. Eh, kuwalay man ang mga doktor ron kay mura man kag screen.
Mm.
Gikan sa gamay pa ka hantod na <clears throat> pagka kuan nimo, imbestigaron ka.
Mm. Mm. Lagi para maano gyud ang ano gyud dito.
Oh. Master Brett.
Okay.
Ay P M A ni god.
Ah, siyempre.
Major na, Master.
Wala pa.
Wa ba?
Siyempre diya diya man gyud paingon. May may anak ta kung sumusunod sa ato, kung may may plano kita kay ato plan.
Oh. Oh.
Wala kay kapilyo dito. Wala kay kapilyo dito.
Master Larry Boy.
Kaya taga diri mo itong
Makarn.
Mao gani.
Makern. Si Ninong Warren.
Ah, dali. Tanaw dito, tanaw naganak tanaw sa imong anak ko.
Ninong Warren, no? Da.
Dili man gud ko nila.
Ah! Ang snap niya mo.
Ano? Kuan ni sa ibang lamas?
Lawa pa si Dominador Esperanza.
Suka. Oh.
Mura magtagdisios na niyo sa mga tao.
Wala mo sa suka, daghan na gid.
<laughs> Ana gyud na.
Ya, mo mister ako mister
Basta lipay.
Suka ba daghan na ba
mga kay ubanon na mapugkagod.
Ha? Unya, gikan pa ka dito sa sur, gikan pa ka dito,
suka og lamas.
Oh.
uli ra ka di.